Magandang araw po. Dito sa aming free range area ay binalik ko na naman ito mga kambing namin dito. Kasama na naman nila yung mga baboy namin dito, no, sa loob. Kasi ang dami na naman damo. Tumubo na naman yung mga damo. Ayan, so kailangan nandito na naman yung mga kambing natin na malakas kumain ng damo. Although itong mga alagang baboy namin, kumakain din sila ng mga damo dito sa loob, no, pero hindi pa rin nila kayang ubusin yan, no, kasi yung mga baboy, pinapakain na natin yan ng feeds, pinapakain natin ng hinahalo nating gabi na niluluto. Tapos ayan pa, yung free range area nila, nagbubungkal sila. Na kung mapansin ninyo, hanap tayo dito mga binubungkal ng baboy. So meron dito, mga ilalim ng mga damuhan, pinagbubungkal nila yan. No, lalo na kapag tag-ulan, pag malambot, nagbubungkal yung mga alaga nating baboy dito. Ang kinakain naman nila, no, ay mga insect dyan sa ilalim, yung mga earthworms, no, tulad niya, no. Yan, no, sa ilalim na yan. Mga nakabungkal yan, binubungkal ng mga alaga nating baboy. No, yan, gustong gusto nila pag tag-ulan yan, nagbubungkal sila. So, sa ganitong panahon naman, mga damo naman yung kanilang kinakain. No, so, ayan, no. Makain din sila ng mga damo dito sa ating free range area. Itong alaga natin, mga inahing baboy ito. Mga puti sila na inahing baboy, pero sila ay mga cross na. May blood na rin sila ng native, no? Tsaka yung mga white pigs. Mas lamang lang yung blood ng white pigs compared sa native, kaya puti pa rin sila. Pero meron dito mga nanganganak ng kulay black, no? Meron kami inahing baboy na iba, may nanganganak ng kulay black kahit puti yung nanay, puti yung tatay, yung lola niya itim, no? Kaya nagkaroon tayo ng black na mga baboy din dito. So yun naman ay papasok pa lang, niready pa lang natin, pinapalaki pa lang natin. So dito naman sa amin, yung mga pinapalaki naming baboy, ang ating binibigay diyan ay grower, no? Grower feeds. Tapos yun ay hinahaluan natin ng mga natural na mga pagkain na katulad ng kangkong, yung mga katawan ng saging, mga nilulutong dahon ng gabi, no? Or laman ng gabi. Ayan yung ating binibigay, lalo na sa mga gawing inahin. Kasi ang ating pinaka-challenge dito pag inahing baboy, pag naka-pure feeds yan sila, minsan kapag sobrang taba, hindi rin nagalandi, no? Yun yung naobserbahan namin. Tapos minsan naman, meron ding pagkakataon na malakas sila na kumain ng feeds, so mas malaki gastos. Kaya sa amin, ang naging paraan namin yon, naka-feeds tayo, tapos hinaluan natin ng mga natural na available na dito. No, ang maganda dito sa mga baboy, 4 months lamang kapag nagbuntis sila, no, malapit sa 4 months, almost 4 months, tapos nanganganak sila. Kapag sila ay nanganak na, talagang kikita ka na, no, kasi sila na may nanganak ng, minsan may nanganak dyan ng 6, yung iba naman umaabot ng 12, may iba pa nga hanggang 14 yung nagiging anak ng baboy. No, kaya napakaganda mag-alaga ng mga baboy kasi nga ayun, mabilis silang manganak, lalo na kapag kaganito, no, may iba naman medyo magastos kasi pure feeds yung kanilang pamamaraan naman sa pag-alaga ng baboy. Dito sa amin, naka-free range sila. Tapos itong area natin, medyo malawak ito. So may space din to doon sa bandang baba na may tubigan kung saan doon sila naliligo ng kusa. No, tapos meron ding bukal doon na naiinuman nila, malinis na tubig. Yan, mapansin natin, free range, tas ang kulay nila ay may halo-halo, parang may kulay black na may clay soil, no? Dahil nga doon sa lubluban nila, yung tinatawag kong spa nila ay kulay clay soil yung area. So kaya yung mga baboy natin dito, free range sila, puting baboy na parang mga baboy ramo din ang kanilang buhay dito. Dahil nga nakakagalaw silang maluwag. At dito rin, habang nandito tayo, hindi natin naamoy yung dumi ng mga alaga. Kasi nga, mas maraming organic yung binibigay natin pakain sa kanila, no? Tapos sila pa'y naka free range at talagang nakagalaw sila na maluwag dito. Kahit saan nila gusto ay pupunta sila. Kasi napapansin ko din, doon sa mga alaga naming baboy, kapag sila ay nasa loob ng kulungan ay gusto nilang kumawala. So ngayon, ito yung ating solusyon doon. So hindi na nila kailangan pang mag-ingay, umiyak para kumawala. Dahil sa ngayon, nandyan na sila sa space na napakalawak. At ito'y kasama nila sa ang mga kambing sa kasalukuyan. Pero itong kambing, hindi ito permanent dito. Itong baboy lang permanent dito. Ang mga kambing, pinapakawalan natin dito, bihira lamang kapag ka malago na naman yung damo. Tapos kapag ka medyo konti na naman yung damo, lumilipat na naman yung kambing doon sa kabila. No? Kasi nakalambat ito. Tapos yung bahay ng kambing ito. So ayan, meron niyang pinto papunta doon, tapos may pinto rin papunta rito. No, kung gusto namin dito muna sila, binubuksan namin yung pinto pa rito. Kung gusto namin pa side sila sa kabila, binubuksan namin yung pinto sa kabila, nakasara naman dito. So yun yung ating ginagawang paraan dito sa mga baboy natin, no? Sa kambing natin. At ganun din sa mga alagang baboy. Free range, namumuhay sila ng wala silang hindi nila kasama yung madumi nila, <laughs> no? Kasi ang mga alaga natin talagang lakad lang ng lakad. At ang kagandahan nito, ito mga baboy natin ay talagang naka-trained sila na kapag sila ay kumain doon sa loob ng kanilang kainan, ay kain lang talaga, hindi sila dumudumi doon. Pagkalabas nila, doon na sila dumudumi. Dito na sa bandang area na to na madamo, no? Saan nagiging fertilizer pa ito ng mga niyog na nandito. Itong area kasi namin, minamaximize natin kasi ito'y niyugan, no? So ang pagkukupras ay bihira lamang, hindi pa, lalo na ngayon yung mga niyog ay mababa pa, no? Kakatanim lang yan. At yung iba kasi nito ay hindi na namunga yung mga pinakalumang niyog. So minamaximize natin para kahit papano ay meron pa rin tayong kabuhayan dito sa bukid, sa ganitong medyo may kalawakan ng espasyo. So ginagawa natin, nag-aalaga natin ng mga hayop. Bukod dito sa mga kambing, baboy, meron din tayong mga alagang mga pabo, may alaga tayong mga manok, no? Halo-halo yung mga alaga natin dito, na siyang malaking tulong din sa ating kabuhayan, no? Dahil ito ay nakakuha tayo dito ng pambenta, at doon sa mga manok naman, nakakuha kami doon ng pang-ulam, no, mga pabo natin. So, yung itlog ngayon, tuloy-tuloy ang pangingitlog ng mga manok namin dahil sila ay binibigyan din namin nung mais, no? Mais ang aming binibigyan na pakain sa mga manok namin, no? So, par ayos na ayos sila.
So dati, naparami na sana namin tong kambing, kaya lang nagkaroon kami ng problema din dito. No, may mga aso na nakapasok kasi mababa yung lambat namin dati. Yung isang hog wire kasi na ganito, ito yung hog wire natin. Yung isang hog wire na ganito, hinati pa namin to. So kalahati lang. O, tulad nito, ito yung kalahati, ito dinugtungan na to. So tinaas na namin kasi nga napapasok ng mga aso. Ang problema, may mga aso na ligaw na siyang dumadali doon sa mga kambing natin. Kaya dati talagang ang daming kambing ang nawala sa amin dahil doon sa pagpasok ng mga aso. No, at doon, nag-umpisa na naman tayo ulit. At ito, medyo dumami na naman yung ating na-acquire na mga kambing. So sana ito ay tuloy-tuloy kung tayo ay samahan ni Lord sana dito. At yung mga challenge naman, normal lang yan dahil yan yung talagang magbibigay sa atin ng maraming kaalaman at maraming yung mga pagsubok na yan, yung magpapatibay sa atin at siyang susubok din sa atin kung talagang kaya natin o hindi at kung talagang itutuloy natin o hindi. No, at so far napagdesisyon na natin na tuloy tayo, tuloy ang laban, tuloy ang pag-alaga ng hayop dahil nga sayang ang bukid kapag walang alaga. Kaya ayan ngayon, ito na ang ating paparamihin dito. No, kambing, mga baboy at baka. Meron din tayong mga baka na binili. No, nandun naman sa kabilang side yung baka. O, nandun naman yung kulay brown na yon. Yun yung baka na nandun. So, yan yung ating mga kuan dito, no. So, dati itong area na to talagang purely damuhan lang talaga, no, mga damo lang at niyog. So, sayang, no, nanghihinayang tayo. Yung ginawa natin, mas ini-improve pa natin, no. Nagpaparami tayo ng mga alagang hayop na siyang magiging katuwang natin pagdating dito sa bukid, no. So ayan yung ating mga alagang baboy yan. Sama-sama rin yung kambing natin baboy dyan. No, yung mga kambing kumakain ng damo, yung mga baboy namin nangingain din ng damo, magkakasama sila. So, ayan, sama-sama lamang sila dyan kumakain ng mga damo. Ayan. Tapos nagtatanim din kami ng dagdag pakain sa mga alaga, mga napier grass, dahil ngay target talaga natin paramihin to. Kung magparami na tayo, kung dodami na sila, extend pa natin tong bahay ng kambing dito, no? Tapos yung baboy naman ay walang problema kasi maraming masisilungan yung baboy natin. Meron ding sa baba nito, ayan, sa masukal na yan, pagbaba niyan, meron diyang kamalig na o bahay kubo na siyang pwede rin nilang silungan. Tapos may maraming silungan dito sa loob kasi yung mga baboy natin minsan nanganganak yan sa mga ilalim ng damuhan. So yung part na yon, kung saan sila nanganak, nilalagyan namin ng tent. No, nilalagyan namin ng bubungan, no, para doon naman sila ay talagang walang problema kapag nanganak. Kasi sa mga baboy din, kapag ka bagong panganak, yung mga biik, iniiwasan natin na mabasa sa ulan yan. Iniiwasan natin na ma-expose sila sa ulanan. Kaya ang ginagawa natin, sinisilong natin yan, no. At ang ginagawa din namin kapag ka yung nanganak yung isang inahin, yon sinisilungan natin. At ang ginagawa natin ay pinuputulan din yan ng pangil. Kasi pagka Pagka tumagal, hindi na yung padidiin ng inahin kapag nasasaktan siya. So pinuputulan, hindi naman pinutol ng talagang putol na putol, binabawasan yung talas, no? Para talagang tuloy-tuloy pa rin na padidiin ng inahing baboy yung kanyang mga anak. No, itong nakaraan, dahil marami itong mga baboy namin dito, 11 piraso to dito dati. So ang ginagawa namin kapag merong nanganganak ay nilalabas namin dito. No, inilalabas namin dito para mas focus yung baboy doon at hindi sila awayin. No, so yun yung ginagawa natin. Pero ngayon, 5 na lang to. Medyo bagong inahin itong ating papaanakin dito. Ayan, may 5 tayong inahing baboy, mga puti. Tapos dadagdagan pa natin to ng mga bagong gawing inahin. No, yung iba naman nakatali. Tapos sila ay binibigyan lamang din ng mga pagkain, no? So ayun ang mga kambing natin, umuwi na. At si mama ay nandyan din kasi ayan, naging libangan niya rin yung paglilinis dyan, no? Nanguha din siya ng panggatong at libangan niya rin yung paglilinis doon sa mga damuhan. So kaya siya napaparito. So ayan nyo, yun yung mga alaga natin dito. Sama-sama sila, kambing, mga baboy sa ngayon. Pero itong kambing, nilipat-lipat din natin. Hindi lamang sila nakasteady dito dahil yun may space din sila dyan na ibang area. So yun yung ito, napakaganda rin sa bukid kapag meron tayong mga alagang hayop. Actually sa experience ko, ay talagang na-enjoy ko na magkaroon ng mga alagang hayop dahil tuwing umaga, meron kang pakainin, no? Tapos tuwing hapon, ganun din, nalilibang ka rin kapag ka medyo nainip ka, punta ka lang sa kambingan, sa babuyan, ay talagang tanggal inip mo. Nakaka-enjoy siya. Based sa experience ko ay talagang ang sarap sa pakiramdam yung ganitong pamumuhay. Kasi dati rin akong employee, no? 10 years ako as employee. Tapos na-realize ko rin na parang kung tuloy-tuloy akong employee, parang napakahirap. Hindi ko masasabi kung hanggang kailan ako maging employee. Kaya ang ginagawa ko, kapag meron akong extra income, nag-invest din ako dito, no? Nag-invest tayo. At dahil nga yung nanay, tatay ko sanay naman dito sa bukid sa pag-alaga ng hayop, nagpapadala ako ng pambili ng baboy, pambili ng kambing, tapos yun, papadala rin ako pampakain, pambili ng feeds. No, so yun yung aking investment nung nauna, na habang tumatagal ay medyo gumana din naman, malaking bagay na rin sa kanila kasi dito na rin sila kumukuha ng source nila, no, dito mula sa bahay. At ayun, napagdesisyonan ko rin na mag full time na rin dito sa probinsya. At nag-resign ako sa work, no, nag-resign ako sa work nung nakita ko na gumagana na rin naman dito. Meron tayo ditong dalawang barakong baboy at 9 na inahing baboy at meron pang mga susunod din na mga biik na gagawin nating inahin. No, kahit dadami pa yung mga baboy natin dito, kahit na medyo malawak tong space na ito, ay ma-maximize pa natin ito sa mga alagang hayop natin. No, dahil magdadagdag at magdadagdag pa tayo. Pupunuin natin ito ng mga alagang hayop itong area natin. At bukod pa dito sa nilambat namin ito, meron pa din kasi tayong space doon na malawak-lawak pa sa paligid, no? Kaya talagang marami pa tayong magagawa rito. At yung ibang part naman, tinatamnan namin ng mga pagkain sa mga alaga. Doon sa mga nagtatanong, paano nga ba kami nag-umpisa? Actually, sa una talaga, no, bukod doon sa pamumuhunan natin, sa pagpapabili natin ng baboy, ng kambing, na konti pa lang, ay namumuhunan din tayo doon sa mga pananim. Bumibili ako ng mga cuttings dati nung Napier grass, bumibili tayo ng cuttings ng Madre de Agua at iba pang mga pananim na kinakain ng mga alaga nating hayop. Maging sa mga kangkong, namimili ako sa mga bata dati kasi tinatanim namin. Nasa ngayon ay talagang sulit na sulit ang na-harvest na namin na pampakain sa mga alaga naming baboy at kinakain din ng mga alaga naming kambing yung mga na-harvest natin dito. No, so yan yung ating pamamaraan din. Maganda rin sa kambing, no, sa mga nagtatanong din sa mga kambing, after kapag sila ay pinanganak na, pagsapit ng 8 buwan, yung ating baby kambing after 8 months niyan ay nagalandi na sila. Tapos kapag naglandi na at yan ay nasampahan na, so ang mga alaga natin nanganganak naman after 5 months, no, sa mga kambing. 5 months sila, tapos minsan may kambing nanganak ng isa, may nanganak ng dalawa, may nanganak ng tatlo, yung iba nga mas marami pa yung anak, umabot ng apat. So kaya't napaganda rin sa kambing at mabilis na itong paramihin. Pero kung i-compare natin sa baboy, mas mabilis magparami ng baboy pero medyo magastos kasi kailangan pa nga natin ng feeds din, no? Ay yun yung pamamaraan natin dito. Pero dati nakapag-alaga rin kami ng baboy na pure mga natural na pagkain ang binibigay namin, no, dahil noon hindi pa talaga uso yung feed sa amin. So purong mga natural. Kaya lang nung medyo kumunti na yung mga natural na pagkain, so nagbibigay rin tayo ng feeds para talagang siksik pa rin at hindi sila mamayat, no? So yun yung ating ginagawa sa ngayon. At sa kambing, purely damo lang talaga kinakain nila dito. At yun lang yung ating kaparaanan. Tapos binibigyan natin ng tubig inumin. So napakaganda na sa mga alaga natin at mapaparami na rin natin sila na malaking bagay din sa ating kabuhayan dito sa bukid. No, so yan yung ating pamamaraan dito upang magparami ng mga alagang hayop. At sana ay samahan tayo ni Lord dito sa ating hanap buhay. At samahan nyo rin kami palagi dito sa ating mga video dahil dito isi-share din natin yung experience namin, yung pamamaraan namin para kayo man ay parang nag-farming na rin, no? Kasama-sama tayo. So ayun, muli po ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Happy farming po!